May bagong feature ang eGov P H Super App na hindi lang para sa transaksyon sa iba't ibang government agencies.
Meron na rin itong e-report para direktang matatanggap ng P N P ang inyong sumbong. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Cellphone ang madalas natin gamitin ngayon kung order ng pagkain o kaya magbubook ng ride. Kaya ang D I C T at P N P may ginawa na ring mobile application para mas mapabilis ang paghingi ng tulong sa otoridad ng mga mangangailangan. Bahagi ng digital transition ng mga government services ang paglulunsad noong June twenty twenty-three ng eGov P H Super App. Mobile application ito na layong mapadali ang mga government transactions gamit lamang ang smartphone. At nitong Disyembre, umarangkada na ang bagong feature nito, ang e-report, isang crime reporting system sa eGov P H app kung saan maaaring makapagpadala ng reklamo o insidente ng krimen sa inyong lugar.
At the tip of your finger, you can took or a picture of the crime while it is happening, and then send mo lang dun sa platform na yon yung pinakamalapit na police na nagpapatrolya doon sa lugar na yon ay matatanggap niya yung report at magre-responde siya.
Para magamit ang feature, i-download lang sa App Store ang eGov P H at mag-register o gumawa ng account. Pagkatapos ay pwede mo nang magamit ang mga digitized government services, kabilang na ang e-report. Konektado ito sa iReport system ng P N P at accessible din sa kanilang phone at namomonitor ng Tactical Operations Centers at Command Center ng P N P. At gaya ng mga booking app, kapag ginamit mo ang e-report sa paghingi ng tulong, agad na matatanggap ng P N P iReport app ang detalye ng reklamo o krimen at eksaktong lokasyon. Ang pinakamalapit naman na P N P Mobile Patrol Officers ang tutugon sa insidente.
twenty-four seven po ito. Parang walang tulugan to kasi twelve shifting naman ang mga pulis natin. Dire-diretso po yan. Uh, twenty-four seven monitoring ng iReport project.
Hindi lang krimen ang maaring tugunan ng e-report feature dahil pwede rin ito magamit sa paghingi ng tulong kung may sunog, na aksidente o nakasaksi nito at marami pang iba. May pilot implementation na sa San Juan City ang e-report feature ng eGov P H Super App, pero asahang mapapakinabangan na ito sa buong Metro Manila, Cebu, Davao at Iloilo sa susunod na taon. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.